Tao po! Tao po!
Ano po yun?
Ah,
Ano po yun?
ako po yung nawawalan yung anak.
Ano?
Ako po yung nawawalan yung anak.
Wala akong anak. Itong batang to. Saan ka ba nanggaling?
Po?
Saan ka ba nanggaling?
Sa Cabanatuan.
Cabanatuan, wala akong anak.
Eh sabi ng i- kaya nga po ako naglayas dahil sabi ng inay ko na kayo ang tunay kong tunay kong pamilya.
Hmm. <laughs> Nakakatawa naman yung nanay mo. Ano pangalan ng nanay mo?
Rosilda,
Rosilda, Rosilda. Wala akong kilalang taga Rosilda, taga Cabanatuan dito. Itong batang to, sumusulpot ka dito nang hindi mo kita kilala. Anak, anak, anak. Wala naman akong anak na ano.
iniwan niyo daw ako sa isang mansyon.
Hindi kita kilala at wala akong nabuntis na ano, Chrissy Crisilda, at wala akong anak. Itong batang to.
Ikaw daw ay isang gwardiya, tas ang inay ko daw ay isang katulong lamang sa